Dito kami sa Madina Mall. Good morning. Good morning, good morning. Shopping, shopping. <laughs>
Morning, good morning, good morning, how are you? Good morning, good morning, I'm very well, thank you.
Thank you. Let's go. Hindi marami bibilhin mo, te. Hindi tayo kailangan maano. Hindi na. <clears throat> Hello. Mm.
Wow, ang lamig ngayon.
Saan? Saan yun? Bakit wala?
Ha? Tayo sa banda ron kaya?
Bakit ganun? Wala sa back?
Doon tayo sa
Ay! Natahuban pala.
Naka?
Natahuban. <laughs>
Doon tayo sa banda ron, tingnan, tingnan na natin yung mga, yung makina.
Aw, saan, te?
Dito.
Dito, dito.
Mm-mm. Mga appliances.
Mm. Nahanap lang kami ng machine. Sewing, sewing machine. We need sewing machine. Saan ba na yun nakalagay? Aircon. Baka dito. Shopping, shopping.
Bakit wala sewing machine?
Sewing machine. Ito? Oh, hindi.
Hindi. Wala. Ay, pumasok na naman yung
Mga ano man yun, vacuum.
Kabila ka. Sa kabila.
Juicer. Juicer, juicer. Hanap kami sewing machine.
Wala. Bakit wala? Sabi ni Swing, nakita na daw niya.
Ito, mahal pala nito, one forty-nine.
Ay, basta Black and Decker. Mahal.
Pero ano na siya, apat na siya, te.
Meron kami ganito eh.
Hmm.
Where are you?
Hindi ko nagagamit yung kawali ba namin na magtataklob na gano'n.
Mayroon kami din ganun yun. Tinag panag-grills yun?
Bag na. Prito.
Oo.
Ito wala.
Pa dito. Pero mga ano to eh.
Microwave din.
Microwave. Saan kaya nakita ni Swing? Eh, panluto na dito, te. <laughs>
Ah, nagkakan kami ni.
Baka naubos, te.
Wala na.
Wala. Sa sunod na lang siguro. Iba na, ma-printer na ito, te. Printer na, printer. <clears throat> Ay, ito, maliit ito, te, oh. Oh, saan kaya ito?
Ito. Talaga yata yan, Jeff.
Wala. Time na lang siguro, naubos na.
Ubos ang makina.
Wala na eh.
Baka walang nabili kaya ini ano na.
Hmm. Bye-bye.
Hindi na natin sa ano.